Hi! Magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong ginagawa ng isang mistress sa isang lalaki, bakit sila nababaliw? Ayan. Ating una, mga kasawi, is performance. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, sobra silang natatakam kapag ka ang isang babae ay magaling pagdating sa performance. Lalo kapag ka ito ay hindi nila na nararanasan sa kanilang mga legal wife, tapos nararanasan nila ito sa kanilang mga kabit, mga kasawi. Alam mo ba, maaadik ang isang lalaki at talagang babalik-balikan nila ang kanilang mga mistress, mga kasawi. Ayan yung ating una na ginagawa, mga kasawi. Ang pangalawa, mga kasawi, is always updated. Alam mo ba, yung para pang sila ang sobrang, ayan, nag-a-update sa mga kalalaki na, "Han, asan ka na ngayon? Han, dito ako ngayon. Han, mag-iingat ka dyan. Han, ano ba yung gagawin mo?" Ganyan. Lahat talagang ipapaalam sa babae. Lahat pinapaalam talaga ng isang mistress sa isang lalaki para naman ang isang lalaki ay mabaliw-baliw ito at talagang ma-appreciate niya kanyang mistress. Kasi syempre, aba, mabuti pa ito nakapag-update sa akin. Samantalang ang kanyang legal wife ay hindi ito nagsasabi kung saan man siya napupunta, kung saan man nanggagaling ito, at higit sa lahat, hindi ito nagsasabi sa kanya ng mga bagay-bagay na ginagawa nito, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na ginagawa. Ang pangatlo, mga kasawi, is game sa lahat ng bagay. For example, mga kasawi, ang legal wife niya ng kanyang asawa ang legal wife, ayaw ito. Tapos, syempre, ang kabit ay yayain ito, aba naman, talagang sasama ito kahit saan gusto ng isang lalaki ang kanyang mistress. Kaya mas mabilis na silang nababaliw sa isang babae kapag ka sinusundan, game na game lahat, ginagawa talaga namang hindi nila ito nakakalimutan kapag ka ang performance talaga ng isang babae ay ganito kagaling para sa kanila, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na ginagawa. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi aking advice, mga kasawi, sa mga kalalakihan at kababaihan na mag-asawa. Meron tayong obligasyon sa ating mga asawa, mga kasawi. Pero kailangan, kung hindi naman kayo napagbibigyan ni Mrs., marunong kayo mag-control. Kasi hindi lahat ng bagay ay pwede kayong pagbigyan. Hindi lahat ng bagay ay uunawain kayo. Kasi may mga bagay din sila na nagkakaroon ng priority, lalo kapag ka marami kayong anak, maraming inaasikaso.
na talagang pagod din sila. So dapat inuunawa ng mga kalalakihan yun. Huwag na huwag niyong hahanapin sa isang babae na iba kasi magkakaroon ito ng lamat kapag once nalalaman na ng iyong misis na meron ka na palang mistress, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw mga kasawi.